Kung gano'n ang situation mo, umuwi ka na lang dito sa Pilipinas. Nakapagpundar ka na ng ganitong property, pwede ka nang umuwi. Hi, Gilibers! Welcome sa ating bagong channel, Rockstar Seminar and Coaching. Please subscribe and meron din tayong page. Paki-visit nyo po and maraming salamat. Sa lahat ng mga business owners na nalilito o may confusion, paano ba magsimula or doon sa mga nakapagsimula na, paano ba nila i-scale up ang business natin. So, ang services po natin dito is we are doing online or face-to-face coaching. So, pwede po kahit O F W kayo o sa anumang bahagi ng Pilipinas. Kung gusto nyo online or pwede ko po kayong puntahan dyan sa inyong lugar. We also conducting seminar and webinar and of course, team building. P M lang sa personal F B ni Doc. Okay. Una-una, nagpapasalamat ako sa lahat ng nagpa-coach sa atin for the month of June. So, ito po yung mga na-coach natin. Thank you so much. Now, mag-share lang ako ng ilang points. Ano ba yung mga na-solve namin mga challenges nila? Uh, na-solve namin kasi nasa dilemma minsan yung mga business owners, ano ba ang gagawin nila. So, nakatulong naman tayo. And share lang ako ng konti kasi yung full, ano nito, yung conversation namin, secret lang namin ng mga business owners. Okay. So, una, ito kahapon lang, si Ma'am Jen. Nasa Japan po siya. So, pinag-usapan namin is, uwi na ba siya dito sa Pilipinas? Kasi gusto niya na magnegosyo. Siya po ay may mga properties na. Imagine po, meron na siyang tatlong lupa, meron dalawang tindahan, may isa na siyang bahay, at meron pa siyang nabiling business sa Mindanao. From Cebu po si Ma'am Jen. So, nakakatuwa. Congratulations, sabi ko nga sa kanya. Ma'am Jen, uh, congrats again, ha. So, kung ikaw ay isang O F W, nakapagpundar ka na ng ganitong property, pwede ka nang umuwi para mag-start ng business mo. Meron po kasi siyang dalawang anak and may partner po siya dito. So, that means she has all the reason para bumalik na dito sa Pilipinas. And nagkaka-problem din naman kasi sa work niya sa Japan kasi yung company medyo inconsistent yung time nila. Minsan uh, ilang hours lang silang pinapapasok and no work, no pay. So kung gano'n ang situation mo, umuwi ka na lang dito sa Pilipinas. So yan ang na-recommend ni Rockstar. Anyway, ang final decision naman yan, nasa, nasa kanya pa rin. Sabi ko nga sa lahat ng mga kino-coach ko, I can only recommend. Then yung final, you talk to your partner, you talk to your family para you come up one decision. Okay? Now, second question is, saan nga ba tayo kukuha ng puhunan? Lalo yung mga nasa abroad. Minsan, di ba gusto nyo na rin umuwi dito, kahit maganda yung situation nyo dyan, pero pag naisip mo, lumalaki na yung mga anak mo, magka-college na, kailangan mag-guide mo na, miss na miss mo na yung family mo. Pero wala kang pampuhunan para makapag-start ka ng business. Alam nyo, isa sa mga pwede natin maging source ng capital, Magbenta tayo ng properties. Yes, baka marami ka nang mang naipundar ng property. Kagaya si ma'am, bali lima, anim. Anim na properties ang naipundar niya. Di ba? Bihirang O F W ang nakakapagpundar ng ganyan. So sabi ko, pwede sigurong ibenta yung isa sa mga lupa niya. Kasi meron siyang one hundred square meters, five hundred square meters, eighty square meters, di ba? May bahay. So yung bahay, wag na natin galawin. Mga O F W, kung gusto mong magnegosyo, naisip mong ibenta yung bahay mo, wag. Ako, I don't recommend. Bahay mo na yan eh. Sa'yo na yan. Sa asawa mo na yan. Sa pamilya mo na yan. Sa mga anak mo na yan. Para sa inyo na yan. Do not touch. May mga properties na hindi mo dapat inahawakan or ginagalaw pa. Yan na yan. Sa inyo na yan. Price mo na yan. Reward mo na yan sa sarili mo at sa family mo. Okay? Eh si ma'am kasi, ang dami niya excess na lupa. Tas, so, pwede natin siyang ibenta. So, sabi ko, magbenta siya ng isa. Okay? Then, make sure maayos yung ibang lupain. Pwede kasi yung pwedeng iparent. Again, ang announcement natin sa lahat mga gusto magpa-coach kay Doc, mag-P M lang po kayo sa personal F B ko. And may regular class program na po tayo sa A I M Conference Center. Magre-rent po tayo doon ng space. Like this July nineteenth, meron tayo. Then, may padating na po ang ating Rockstar Masterclass. Hintayin nyo lang po yan. Marami tayong ituturo dyan. And meron na rin tayong Rockstar Online Learning. So, meron tayong e-course for O F W and meron din po tayong e-book. Mag-P M lang kayo sa personal F B ko para ma-access nyo lahat ng yan. Very minimal lang po ang fee natin sa, sa mga e-, sa e-course natin and e-book. Okay? So, tuloy tayo. Then, sabi ko nga kay ma'am, para hindi na siya magdagdag ng gastos para sa kanyang, ah, gagawin negosyo, pwede niyang gamitin yung pwesto niya. Kung may nagre-rent, kasi nahiya naman si ma'am, kapatid niya yon, sabi ko, share muna kayo habang nag-start. Ang mahalaga, ah, gumagalaw ka na para may income ka na. Imagine kung maka-income ka ng five hundred a day because of your business na sisimulan, malaking tulong na yon. Kasi meron namang source of income yung kanyang, ah, partner. Then, pag dumating yung nabenta niya isang property niya po, yun na po ang pwede niya pong pampuhunan sa talagang gusto niyang negosyo. Kasi minsan, kailangan natin magnegosyo ng kahit hindi yun talaga yung pangarap nating negosyo. Para lang kumita tayo. Then, habang ginagawa natin yon, we are building our dream business. Okay? Alright, so marami pa kami pinag-usapan ni ma'am. Uh, more than one hour kami eh. So sa lahat mga O F W, kung gusto mo rin magnegosyo pag-uwi sa Pilipinas at hindi mo alam paano yung first step, second step, again, we can help you. Maraming salamat. Let's go, let's go. Kape po tayo.